Kahulugan ng hotel sa panaginip. Nanaginip ka na bang manatili sa isang hotel? Ang mga hotel sa panaginip ay kadalasang kumakatawan sa ating pangangailangan para sa pahinga at pagpapahinga. Maaari rin nilang ipahiwatig ang pagbabago ng tanawin o bagong simula. Kung ikaw ay nanaginip tungkol sa mga hotel kamakailan, ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang pananaw sa kung ano ang sinusubukang sabihin sa iyo ng iyong subconscious mind. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga hotel? Ang mga panaginip tungkol sa mga hotel ay karaniwang sumisimbolo ng isang pangangailangan para sa pahinga o bakasyon mula sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin silang kumatawan sa isang pagnanais para sa karangyaan at katayuan. Bilang kahalili, ang mga hotel ay maaari din sumagisag ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan, kawalan ng kapangyarihan at paghihiwalay. Kung nakakaramdam ka ng labis na pagkapagod sa iyong buhay, ang isang panaginip tungkol sa isang hotel ay maaaring isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hotel at elevator. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga hotel at elevator, ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa. Maaaring ikaw ay nagmamadali o nababalisa sa iyong pagkising sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na pakiramdam mo ay nakulong o nakakulong sa anumang paraan. Ang mga elevator ay maaaring kumakatawan sa isang pagkakataon upang makatakas o umakyat sa iyong karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala sa isang hotel. Ang mga panaginip ng pagkawala sa isang hotel ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan. Ang panaginip ay maaari ding simbolo ng pagkawala sa iyong buhay. Ang hotel ay maaaring kumatawan sa iyong tahanan, trabaho o anumang iba pang mahalagang lugar kung saan ka komportable. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang sitwasyon sa iyong buhay na nakakalito o hindi pamilyar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang luxury hotel. Kapag nanaginip ka ng isang luxury hotel, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na maswerte at spoiled. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong kasalukuyang pamumuhay na maaaring maluho at puno ng karangyaan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay wala sa lugar at nag-iisa. Marahil dahil sa isang kamakailang pagbabago sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lobby ng hotel. Ang panaginip tungkol sa mga lobby ng hotel ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nawawala o wala sa lugar sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring ikaw ay nananabik para sa pagbabago ng tanawin o isang bagong pakikipagsapalaran. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip na nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng lobbying para sa atensyon o pagmamahal. Ano man ang kaso, ang panaginip na ito ay isang paalala na bigyang pansin ang iyong mga damdamin at kumilos ng naaayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunta sa lobby ng hotel. Kapag napanaginipan mong nasa lobby ng hotel, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naliligaw at nalilito sa iyong paggising sa buhay. Maaaring naghahanap ka ng patnubay at direksyon at hindi mo alam kung saan tutungo. Ang lobby ng hotel ay sumisimbolo sa isang lugar ng paglipat at pagbabago. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig din na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o yugto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nakapasok sa kwarto ng hotel. Panaginip tungkol sa isang taong pumasok sa iyong hotel room, ito ay sumisimbolo ng damdamin ng kahinaan at kawalan ng kapanatagan. Maaaring pakiramdam mo ay nalantad o hindi protektado sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang maging maingat sa panganib. Magtiwala sa iyong instinct at maging maingat sa mga tao o sitwasyon na nagpapabagabag sa iyong pakiramdam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming hotel. Ang panaginip ng isang maruming hotel ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagiging nakulong o natigil sa isang sitwasyon na hindi perpekto. Ang karumihan ng hotel ay maaaring kumatawan sa mga negatibong aspeto ng sitwasyong kinalalagyan mo, tulad ng pakiramdam na marumi o marumi ang iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang sitwasyon na pababa o lumalala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hotel elevator. Ang panaginip ng elevator ng hotel ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na makatakas sa katotohanan at pumasok sa ibang mundo. Ang elevator ay maaari din maging simbolo ng iyong mga damdamin tungkol sa pag-akyat sa isang bagong antas sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang elevator ay maaaring maging isang metapora para sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong relasyon sa isang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang haunted hotel. Kapag napanaginipan mo ang isang haunted hotel, kadalasan nagpapahiwatig ito ng hindi ka ligtas o hindi komportable sa iyong paggising. Maaaring may ilang hindi nalutas na mga isyu o takot na nakatago sa paligid na hindi mo alam. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na ikaw ay nasa panganib at kailangan mong kumilos upang maprotektahan ang iyong sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga hotel ay karaniwang kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pahinga at pagpapahinga. Isang pagnanais para sa karangyaan o katayuan o mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kawalan ng kapangyarihan at paghihiwalay.